Nangangain kayo mais ah. Hayo, uwi. Dali. Ang hirap din ho naman na ano. Kung bakit dinala ko rin sa barangay, sabihin ko na rin sa ating taniman. Paano kaya? Ang hirap naman. Eh. Basta ating iabisa na lang po doon sa may-ari. Kumbaga, ayun po, update po sa ating mais uli. Oh. Ay, inuuod na naman. Kapo makapag-apply tayo ng ano. <clears throat> Ng anong tawag dun? Ng prebaton po. Oh, aba, ba't ito yung mga buhal? Oh. Ay, grabe. Abay, ano ka kumain ito? Aba, ay. Anong kumain dyan? Oh, buhal. Oh. Walang Diyo yan. Putol, oh. Ano ba? Para may namamakas din eh. Oh. <clears throat> Buhal, oh. Oh. Ano ka kumain ito? May umatake na naman din kaya. Ano kaya yun? Talaga pong may kumain, ano? Oh. Baka yun may nakatakas na naman pong kambing yun. Kung nakikita nyo po yun, oh. Dami yun, oh. Walang dyan dito dumaan. Narito. Layo nito, oh. May nakikita po ba kayo dun sa malayo yun, oh. Yun. Oh. Oh, ay. Putol-putol. Oh. Kain ng kambing, ano po? Pare po naman hindi. Talagang uod. Pambihira. Ayan nga, oh. Walang Diyo. Kita nyo po yun, oh. <clears throat> Dito na nalusog. Dito tayo dadaan sa kabila. Walang Diyo naman. Ilan yun yung bilang nyo po, oh. 1, 2, 3, 4, 5.
Dito na naman dumaan ho yung kambing. Pambihira. Ay, ari nga po, kumpirmado. Wala, lumusob na naman sa ating taniman. <clears throat> Yan ho yung ating maisan eh, may puno ng mangga. Dito ho na may ba yung kambing. Oh. Walang dyan yan. Ay, dito na nga ho namakas, oh. Yan na po yung mga kambing, oh. Psst! Hayo! Psst! Walang dyan. Hayo! Psst! Yan na po, yan, oh. Psst! Hayo! Psst! Hayo! Psst! May naiwan pa dun. Aray, ay dulas. Uwi. Doon ang inyo, doon. Doon po ang kanila ay.
Dalhin ko kardo sa may-ari. Sabihin ko nakarating na dito sa ating taniman. Ano? Madami po, 5. Layo ng abot eh. Naliligaw ka ang kambing. Nangangain kayo mais ah. Hayo, uwi. Dali. Ang amo pa naman. Uwi. Hayo. Uwi. Ang hirap din ho naman na yan, oh. Kung bakit dinala ko rin sa barangay, sabihin ko na rin sa ating taniman. Paano kaya? Ang hirap naman. Oh. Basta ating iabisa na lang po doon sa may-ari. Kumbaga barangay parang ano pa po ay, kumbaga hindi man sa ano. Kumbaga ba dadating agad sa ganun ano. Di usapin po natin yung may-ari. Kuya, yun po siguro may, yan po dati ay nakakatakas na talaga. Ay di ngayon lang ulit na ulit. Oh, nung antarin natin yan, kamote. Oh, hay lakad, uwi. Heyo. Biyahe, papausapan na lang po natin. Tayo na may, oh. Wag lang ba uling maulit eh. Oh, hayo. Lakad. Oh, dali. Oh. Oh, buhatin ba kita? Oh, hayo. Lakad. Nagtampo ka ba? Oh, lalaki ka ba babae? Dali. Dadalhin ka sa amo mo. Ayan, likot mo pa naman ah. Dadalhin ko po doon sa kanyang amo. Marami ito eh, naiwanan na ata rin isa. Sabihin ko yung nakapasok na sa ating taniman uli. Eh, hirap naman daan din eh. Oh. Dali. Mabait. Layas nyo kasi. Sana maabot po natin yung may-ari. Bigat pala nito. Dali.
Oh. Mapakabigat. Uwi, itim. Psst. Uwi. Psst. Mamasok ka ng taniman eh. Lakad, dali. Bigat eh. <coughs> Bigat din pala ng kambing. Oh. Baka po makita pati natin may-ari. Aabisan natin. Bigat. Diyos ko po, ang layo pa ng kulungan nito. Bigat. Ay, daan pala rin. Ay, tubig. Yun yung kulungan, oh. Pagkalayo ba? Baka may 500 meters. Ang kambing ari.
Yun, yung kasamahan ng kambing, oh. Wala yung kambing ari. Nariyan ba si ano? Na, ari napunta doon sa taniman. Ay, naayo. Nangangain ng mais. Kay Pulare, ano?
Oo, ay talian mo.
Ah, ayaw ko punta, baka mabigte. Doon sa kanyang kulungan. Ay, oo, yun, oh, iba pa. Galang-gala. Ah, oo.
Aba, nakakahilo sa inyo.
Ay, abot po sa maisan. Nangangain ng mais.
Ay, kaya pala hindi na naman sa paninian.
Ay, nangangain mais. Sa madaan ba para sa kulungan?
Dito po, Ninong.
Nangangain ng mais. Pagkalayo pala abot, aba.
Busog na busog.
Busog ang tayo nakain mais ay.
Ay, Rio.
Ha?
Tanong mo kay Ninong.
Doon sa maisan, abot. Karating.
Dito po ata dumaan sa tubigan.
Sasabihin doon sa may-ari. Nasa may may-ari.
Ay, hindi po po.
Pasaka ba yun?
Opo.
Nangangain ng aking tanim na mais. Biyahe na, dito na. Arde ang kasamahan na, ano. Oh.
Eh, lagyan niyo na lang po ata.
Ah, dito na, oh. Pagkabigat pala niyan, eh. Yan na, oh.
May tanim po pala kayong mais?
Oo, doon sa burol. Walang diyan. Yan, oh. Ito pala. Ha?
Wala yung nanay.
Yan ka, nanay.
Ayun yung nanay. Ayun yung nanay.
Abot ka, layo pala na abot na yan, ano?
Oo nga po.
Marami ba yan?
Oo. Ayan po. Yung iba po yung nandun pa.
Wala akong Ay, saan kaya nadaan yan?
Ay, dito po ata sa tubigan.
Ay, layo-layo, oh.
May dinadaanan po yun.
Baka may 500 meters pala na.
Sa kambing.
Walang kambing yan.
Ayan! Dali! Ay, si Direk, nakasakay na sa kambing na yan.
Gaman, wag, wag, utoy, baka kayo madali, wag, wag. Lumayo na kayo pati layo, hay, taas na. Salamat, utoy. Ay, sasabihin ko doon sa may-ari. Nasabitan na pati. Iri ho, yung mga kain nga ng kambing. Oh. Ito pa, oh.
Yun, hanggang dito po pala, oh. Uling-uli pala yung ganoon, oh. Hindi naka-permanent po pangangain, oh. Ay, tayo po naman ay kumbaga uusapin ko na lang po yung may-ari, oh. Kumbaga para po sa akin ay ano ay masamang hitsura yung nag-direct agad ako sa barangay, doon ko dinala yung kambing, ano po. Ay kumbaga pag-uusapin din lang po naman kami. Ay di mag-usap na kami ng personal at kumbaga alamin natin yung side niya. Oh. Sana lang ay wag na po bang maulit. Pero sasabihin po natin yung kay kuya. Yun po ang para lang po naman sa akin. Na kumbaga pag andyan na nga, kumbaga ay talagang pagkakasunduin laang. Oh. Kumbaga may mamamagitan pa. Ay kumbaga di, hanggang dito pa laang ay kami na muna po yung mag-usap. Yun lang po ang maano ko naman. Hindi rin po naman natin alam. Baka nakatakas, nakalpas. Oh. Masamay araw-araw na dito ay. Oh. Siguro po mga hanggang dalawa or tatlong ano. Sana naman, wag na naman sana maulit. Opo. Yun lang po ang ano ko. Gawa po ng una-una, kaya naman tayo medyo nagre-react din. Siyempre, tanim natin. Tanim natin, edi siyempre, sa uod nga, tayo, alala nga tayo, tayo mag-a-apply na agad ng ano-ano. Yun lang po. Basta tayo po ay, masasabi ko lang po ay, hanggat kaya nating ano ay resolve agad, oh. Huwag na yung haba-haba pa ng ano po. Oh. Kumbaga ba. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po naman ay hindi ano sa atin. Yan, salamat po. Ingat po ang lahat. Ano po. Haba ng pangunawa lang po ang kailangan natin. Bye.